Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling matyaga sa mga gawain at kung sa pagkita ng pera, pero may mainipin na ugali na nagbibigay para mainas sa ibang kausap sa paghihintay, at laging inuuna ang mapasaya ang pamilya para laging may makukuha na positive energy sa mga gagawin, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at pag may nasabi sa pamilya o sa kasama ay gagawin. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number eighteen, number twenty-five at number ten.
Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, laging madisiplina sa dapat na gagawin at hindi nagpapataan sa mga dapat na magawa. Kung nasa trabaho ay hindi makukuha sa suhulan ng pera, mas gusto ang magsipag para makaasenso, malambing sa pagmamahalan para ang relasyon ay laging masigla sa mga gagawin, at hindi basta magpapautang ng pera, mas gusto ang makapag-ipon ng pera para sa pamilya, may katapangan ang ugali na kayang ilabas pag kailangan. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number fifteen, number thirty at number nineteen. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maunawain sa mga usapan para mabigyan ng maayos na pag-uusap, at hindi naman makikisuyo sa ibang tao para walang utang na loob, nababayaran sa ibang tao at ayaw ng mga usapang mahaba, laging uunahin na makapag-ipon ng pera para sa ikakaganda ng pamumuhay, at laging may isipan magtrabaho para mas kumita ng maayos, maaruga sa mga kapamilya at ganoon din sa magulang. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number twenty-two, number ten at number forty-five. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung magsasalita ay maingat para hindi magkaroon ng suliranin, at kung nasa trabaho ay hindi basta tutulong sa mga kasama sa trabaho, laging uunahin na tapusin ang dapat na magawa, at ayaw ng usapang may kalokohan pagtungkol sa pagkita ng pera, dahil ayaw mabigyan ng kalungkutan ang pamilya, at malambing sa pagmamahalan, at wala sa isipan ang magselos, laging naniniwala sa mga sinasabi ng mahal, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number eleven, number forty-three at number twenty. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling madisiplina. Para sa pagkita ng pera at sa pananalita, at maingat pa rin para walang makakaaway na tao, at ayaw kausap ang mahilig magsalita ng kayabangan at kaberdehan, iiwasan ang ganoong kausap, at masinop sa pera, mas gusto makapag-ipon ng pera para sa pamilya, maaruga sa pagkain ng pamilya at laging inuuna ang makasigurado sa kalusugan ng mga tao sa tahanan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number eight, number twenty-five at number seventeen. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung sa mga gawain. Sa pamamahay ay masipag at masigla para maging maayos ang buhay pamilya, at laging inuuna na makapag-ipon ng pera ng mapasaya ang pamilya. Sa gawain sa trabaho, kung may pasok ay uunahin na makapagtrabaho kaysa makipagkwentuhan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number fourteen, number thirty at number twenty-six. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung usapang may kinalaman sa pera ay maingat at masinop sa pagkita ng pera, pero ayaw ng usapang may kalokohan pagtungkol sa pera, mas gusto ang maiipon na pera ay malinis, at ayaw ng usapan na may kaberdehan at paligoy-ligoy, wala sa isipan ang magselos, laging tiwala sa minamahal, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number ten, number thirty-six at number thirty-four.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, laging masigla ang
Isipan pag may ginagawa sa tahanan, para makakagawa ng masayang good energy sa tahanan ang nasa isipan, at kung gagawa naman ng desisyon ay laging maingat para walang maging suliranin, at sa pagkita ng pera ay walang kalokohan para laging maging masaya ang buhay sa araw-araw at wala sa isipan ang magselos, laging uunahin na maniwala sa sasabihin ng minamahal. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number thirty-six, number nineteen at number twenty-five.
Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, wala sa isipan na sumira sa nagawang pangako sa pamilya. Para patuloy na gaganda ang positive energy sa tahanan. Ang nasa isipan, at masaya sa mga ginagawa para makagawa ng masaya sa pamumuhay. Ayaw ng mga usapang paligoy-ligoy lalo kung sa trabaho, at may kadaliang magalit kaya iiwasan na makipag-usap ng matagal, at kung may nasabi sa pamilya ay gagawin para maging mas masaya ang buhay pamilya, malambing sa pagmamahalan na may katipiran sa paggasta ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-five, number twelve, at number thirty. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung nasa trabaho ay pwedeng maging mausisa para maging mas maayos ang resulta ng gagawin, at kung sa utangan ng pera ay hindi magpapautang, ayaw ng may makakaaway na tao sa paniningil, at laging masigla ang isipan pagkasama ang pamilya sa tahanan, at may ugali lang na may kadaliang maiinis sa mga pangit na pananalita ng kausap, at wala sa isipan ang magselos at mapagkumbaba pag sa tahanan para sa masayang relasyon sa tahanan. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number nineteen, number thirty at number fourteen. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may isipang mapanuri lalo na sa bagong makakausap, laging nag-iingat sa dapat sasabihin at ikikilos, at kung sa pera ay may kaluwagan magbigay sa pamilya para mapasaya ang pamumuhay. Kung nasa trabaho ay madisiplina, ayaw ng kwentuhan pag oras ng gawain, at may katapangan ang ugali pag nasa trabaho para walang makagawa ng aabala. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-five, number thirty-six at number nineteen. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa tahanan ay masinop sa mga gamit at ayaw ng usapang may pagmumura para walang maging bad energy sa tahanan. Sa trabaho ay maaasahan sa mga gawain, masinop na matalino sa dapat magawa, may kadaliang magduda sa mga kausap, maingat para walang maging problema, at kung sa pera ay mas magiging masinop, hindi basta magpapautang. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number two, number twenty-nine at number thirty-five.